Grabe siya. Hindi ko sa katakalain yung pangarap namin ni Papa nandito na. Guys, ito na kasalukuyan na yung aming pangarap.
Hush, little baby, don't say a word.
<laughs>
Mama's gonna buy you a mockingbird. And if that mockingbird don't sing, Mama's gonna buy you a diamond ring.
Ayan, dito na natin makikita yung lapad nung ano, nung lote. Pa. Ang mahal na guys, oh, mamahal na nito. Ano ba yan? Parang hindi na ako nasanay dito sa Pinas.
Madam?
May nagutom na naman. Oh, sarap. Siopaw. Oh. Nandito si Papzy guys sa ano, sa hardware. Mobility yata ito. Oo. Mobility ba? <laughs> Oo, mobility. So nagtatanong siya dyan ng mga presyo ng mga bakal, semento. Sabi ko ipasulat niya eh, para hindi namin makalimutan. Tapos guys, yung ano, yung gagamitin siguro namin ng mga pintura ngayon, yung ano na talaga, yung Boysen na para matibay. Pero okay din naman yung ano namin doon sa bahay. Kasi yung Boysen, kahit na water base siya, mahirap mabaklas. Mahirap maano. O basta ma maganda yung Boysen. Kaya Boysen na lang <laughs> yung bibili namin. Nagka-canvas din kami ngayon guys. Yan. Next naman, dito sa malapit sa amin. Kasi marami ding ano dito. Noong nagpagawa kami ng bahay, nagpa-renovate kami. Dito kami lahat bumili ng ano, materyales. Kasi mura. Ayun guys, pauwi na kami. Galing na kami doon sa magiging rest house natin. Ay, char. <laughs> At didiretso nga pala kami sa ano, sa barangay hall. Kasi meron daw doon nag-i-inject ng sa pneumonia, flu vaccine ng ano, vaccine ng pneumonia, flu and pneumonia. Baka sakaling makahabol pa kami ni Papzy. Ha?
eleven thirty na.
Mm, kahit eleven thirty na. Baka hanggang twelve lang yun eh. <laughs> Kung makaano tayo. Yung iba daw ngayon pa lang pumupunta, sabi ni Jennifer.
Hmm.
Mm. Kaya baka siguro.
Pabaksin din sila?
Kasi lagi may ano yun, ubot sipon, di ba? Dito na kami sa barangay hall, guys. <laughs> Wala nagpa-barangay sa amin. Pupunta lang kami dyan para ano, <laughs> magpa-vaccine. Sana meron pa. Hindi ka na, sayang. <laughs> Hala, talaga naman, talaga pagdating namin eh. <laughs> Okay na, okay na mahal. Okay na, buti pa pala si Sky kanina. Napalitan ko ng diaper. Itong si Bella hindi. Aray ko, painit na tayo ng ano, ng ulam.
Kanino kaya binigay ni Papa yung mga saging? Ito yung mga bigay sa atin, oh, ng ating mga kaibigan. Saging. Ay, naipakita ko na yata itong nakaraang vlog ko. Ayan, hindi pa namin naluluto, guys. Ang sarap ng pagkakaluto dito ni Papa. Painit ko lang muna ito. Tapos, ala, ano ba yung ulam pa namin na isa? Ay, ito nga palang tulingan. Okay lang yan. Mainit naman yung ano namin. Mainit yung kanin. Papa, nagsaing ka na ba kanina ng kanin?
Oo.
Ay, hindi ko na ipapainit garo ditong tulingan.
Ha?
Hindi ko na papainit tong tulingan. Hmm. Ito yung nabili namin na plato kahapon. Alam, naipakita ko na ba sa inyo, guys? Plano ko na bumili pa ako ngayon. Yung malaking bowl. Ayan. Bibili pa ako mas malaki dito. Ano, mahal?
Yeah.
Bili ako ng bowl na malaki. Tapos, ito yung kanyang ano, plato. Plano ko din, bumili pa ako ng... Bili na kaya ako ng limang piraso nito uli. Papa.
Yeah.
Okay. Ya daw. Puro ya. <laughs> Ito, parang... Oo nga, siya rin. Ang ganda, no? Parang nakaka-happy. Ang sarap kumain dito. Ganyan. Glossy ito, guys. Kaya kahit na ketchup ang ilagay mo, hindi yan magkukulay. Yon ang sabi ng salesman. <laughs> Kapag hindi, hahuntingin natin siya. <laughs> Lagay ko muna ito. At para ito sa ating <laughs> sakana. <laughs> Yan. Sinop natin. Nagmamadali talaga eh. Sarap nitong gulay ni Papa na ito. Ganyan ang gusto ko, matabang siya guys. Ayoko yung maalat, yung lasang-lasa yung bagong. Ayoko ng ganun. Hala pa, nadurog naman na itulingan mo. Ang ganda-ganda lang kanina eh. Alas dose na guys, kaya kakain kami kasi alanganin na pag nakarating kami sa pupuntahan namin. Medyo late na talaga. Kaya kain na kami dito kaysa magka-ulcer. Hala, guys, ito yung binili namin. Naka, ano pa, naka-box pa yung iba. Ito naman yung kahapon. Candy, saka nagaraya. Ayan. Tignan mo, nakatingin lang sila sa iyo, Papa. Ay. Hindi ito pagkain. Lipstick ito, oh. Oh. Hindi yan pagkain. Lipstick yan, oh. Lilipstickan kita, eh. <laughs> Ayan na si Papa. Wait na si Papa. Ayan na. Mm. Ko? Oh, alam na niya. <laughs> Kakain na kayo? Kakain na? Ha? <laughs> Eto, hinugasan ko ang mga paa niya. Ayan, nakikita ninyo, basa pa yun dito sa may likuran niya. Paa niya, pengpeng niya sa kapit niya. Etong isa, hindi ko pa nahugasan kasi takbo ng takbo sa akin. Umihi kayo dyan sa basahan, ha? Guys, ito na, kasalukuyan na yung aming pangarap. <laughs> Grabe, ang laki nito. Parang building itatayo. <laughs> Ayan na, ayan na. Grabe. Kakatuwa naman. Grabe siya. Hindi ko sa katakalain yung pangarap namin ni Papa nandito na.
Alin? Sa, ay, yung doon ay sa likod, meron nang nagtatabas doon?
Oo, meron na. Ay, dito, banda?
Oo. Oo, dito banda.
Wala pa.
Ay, ano ay?
Isa pa lang dumating. Ano si Jeremy?
Oo nga.
Huwag na ba papayo kayo ng tubig?
Ayun, tinataas ni Kuya yung wire. Aabutan kasi siya. Ang galing, oh. Tapos ayun na sila, Papa. Nagtatanggal sila ng mga punong kahoy doon. Doon sa likod. Kasi aabot yun hanggang doon. Mm-hmm. Ayan, pangalawang truck na yan. <laughs> Guys, ito na, ito na. This is it na talaga. Tuloy-tuloy na ito. Ay, nakakatuwa. Salamat sa Diyos. Ayun. Oops. <laughs> Okay, lakaran na natin, guys. Hala, I'm so excited. Mm-mm. Dito yun. Kakatuwa naman. Pabawasan natin yung ano, yung mangga. Kasi ano, hindi makadaan dito yung ano, yung loader. Yan, dalawang sanga yung tatanggalin. Tapos, ayan, tanggalin yung ibang puno. Pero yung ipil na yan parang okay na muna dyan. Ito ang likod niya, guys, oh. Yan, ito ang tanawin dito. Diba? Very, very refreshing. Very. <laughs> Oo, grabe, oh. So, ayan na, guys. Kumuha ulit sila ng ano, ng lupa. Tapos, ito na yung bali pang-apat na ano, na load. So, tataasan pa namin yan. Mm, kasi ang in-order namin, walo. Kaya kailangan mas mataas kami sa kalsada. Para ano, hindi kami bahain. Tapos yung mga puno din doon, ayun no. Ano na lang, dalawa na lang. Yung ipil, hindi sana namin papatanggal yan guys. Kaya lang, tatamaan ng ano, lalagay na kubo. Hmm.
Ay, kaya niya. Ang galing. Yung puno ng ipil, tinumba niya. Tapos yung tambak doon, pinapausog namin doon. Kasi hanggang sa likod yan. Ayun. Ayan. Ayan. Ah, ang lakas talaga. Grabe, oh. Ay, natanggal. <laughs> Natanggal pati yung ano, muhon. Hmm. Uy. Kakatakot. <laughs> Yung mga bata dun. So, dito pa guys, oh. Ayan, dito na natin makikita yung lapad nung ano, nung lote. Mm. Tapos, isa na lang, isang tabon, pero parang feeling ko dalawa pa. Para ano, maging siya. Siyam ba, sampo na tabon ang gagawin namin dito. Guys, ang lupa na ito, galing ito sa bundok. Kaya maganda. Magandang tamnan. Kaya dito magtatanim si Papsi ng talong-talong, ganyan, sitaw. Para nakikita ko ng saya-saya talaga ng asawa ko. Siyempre, masaya din ako, guys. Tignan ninyo, oh.
Nakakatuwa yung simpleng pangarap namin ni Papzy, magkaroon kami ng ano, maliit na kubo, magkaroon ng maliit na taniman. Ito na yun guys, ito na yung ating pangarap. Ito na siya. Thank you po sa lahat ng blessings. So kaya hindi kami nakakapag ano, nakakapag-video no nakakaraan. Marami po kami inaasikaso ni Papzy. Marami kaming inaayos. Ayun, medyo mataas dyan. Ayan. Ay, grabe.
Ito na po yung hangganan, tapos pael siya papunta doon. Tapos bali ito yung pinaka-boundary, yung kanto na yan. Medyo malaki-laki rin na pagtataniman namin. Yan, no? Tapos may fish pond dyan.
Yung kamote? Ay, hindi, hindi ko nakita. Ay, ay, ayun oh, may bunga oh. Ayun, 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 ayun. Oh, ayun oh, ayan, ayan. May bunga yung kamoteng kahoy. Ayan oh.
Lakas. Lakas si Kuya Boboy.
<laughs>
Hoy!
May malaki!
May malaki na naman!
Malaki?
Oo.
Ay, teka, ah, magtanggal talaga yung mangga.
Talagang natira.
<laughs> Yan lang talagang natira. <laughs> Ayun na. Ano ito, kamoteng kahoy, oh.
Oo.
Ayun na yung gabi. Oh, nakikita ba? Ayan. Ito na siya, oh. Sige. Ay, ayun na nga. Buhaghag yung lupa, ano, pag binungkal. Pero makunat, ano? Kunat, oh.
Lupang, lupang ano yun eh.
Ayun, yun, yun, yun. Mm. Ay.
Oh. <laughs>
Parang maliliit dito, no?
Ang cute-cute. Ang usapan may laman. <laughs>
May laman. Yung lupa. Ay.
<laughs> Ay, ang daming bunga. <laughs> Ito yung mga gabi, oh. Mm. Kahit, oh, di ba?
Okay, alis na rin.
Dali, dali, dali. Alis mo. Alis na dyan, pang. <laughs> Oh, oh, oh. Dali, dali. Tatamaan ako, dali. <laughs> Ito naman, marahas naman si Koyang eh. Ala, ang lalim naman ng inano niya. Kaya ang lalim. Ah, dito niya ilalagay na. Ayan, oo.
Ang sabi niyo dyan,
Mahirap maghukay kasi may mga puno sa ilalim.
Dito.
Patay tayo dyan.
eh hindi po, hindi po tinanggal ng tao niyo yung <laughs> tao. Di bali po, sila rin naman ang maghuhukay.
Abala.
Oo.
O, di bali, dyan tutubo yung
Eto guys, malapit nang matapos. Pinapatag na lang niya. Ayan, hanggang doon sa dulo. Eto yung harapan. Uy! Naku, papahukay ko pa naman yun. Ay, mas malalim? Sige, tignan ko. Kailangan daw mas malalim. Ito kasi yung kanal niya eh. Mm. So ayan guys, tapos na silang magtambak. Pupunta naman kami ni Papa ng kuya ko. Ah, time check guys, alas singko na ng hapon. Sobra ng pagod. Pagod na pagod na ako. Parang gusto ko nang humiga. Ah, padilim na rin oh.
Overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride.
Nahanap ko si Papa eh. Nandito na naman pala. Mm, last look daw niya sa lote. <laughs> Kakatuwa naman. Hindi naman makita, oh. Mahina naman yung ilaw. May ilaw ng solar dito. Uh-uh. Guys, pauwi na kami ni Papa. Ang gabi na. As usual, ginabi po kami. Pero okay lang, malapit lang naman ito sa amin. Ayan. Hmm. La, no, bawal magsiga. <laughs> Ay, sisiga si, ay, nako. May, nako. May ano, merong tubig na dala-dala si Tatang. Lumakas yung uh, ano, apoy. Guys, nandito na kami sa bahay. Ha? Oo. Oo, ah, para malamig na pag nakapasok ka. Naku guys, grabe, sobra yun yung pagod. Pagod na pagod. Hindi lang pagod, talagang pagod na pagod. Sobra, kahit din si Papa, sobrang pagod na rin yan. Maghapon kami, paglabas namin dito sa bahay, tuloy-tuloy na yon. Very good. Nag-sit na kaag. Ay! Papa! <laughs> Muntik nang sumabog eh. Muntik nang nahulog ni Mama. O, na kayo dito, dito, dito. O, sit na kayo, sit na. Pakita kay Mama yung sit. Sit. Okay, sit na, sit. Kakain na? Kakain ka na? O, mag-sit na garod. Kahit pagod si Mama. Oy, tuy. Oy, tuy. Ay, hindi. Sit yung gusto ko talaga. Sit. Ganyan. Very good. O, ikaw naman. O. <laughs> May ganon? Ay, sit ang gusto ko eh. O, sit na, sit na. Sit. Uy, very good talaga naman. Mm-mm. Okay, enjoy your food. Mga bebe ko, awang-awa ko sa dalawa na ito. Lagi naiiwan dito sa kwarto. Lagi silang walang kasama. Tapos hindi nila alam laruin yung bola. Kasi hindi ko sila natuturuan. Kaya hindi sila, dalawa lang sila. Buti na lang ang maganda, dalawa sila. Kung hindi, nako, patay na, malungkot. Parang si Sky noon. Guys, grabe yung ano. Antok, pagod, super. Super. Ayan na Papa yung ano. Ay, ay, sobra talaga. Hindi ko na alam kung ano. Kung Anong gagawin ko sa sakit ng katawan ko? Sana makatulog ako guys. Kaya nagbukas na ako ng ano. Bukas ako ng T V para makatulog ako kaagad. Hoy, dahan-dahan kayo. Huwag kayo magmadali. Ba, tama na. Halika na, pahinga ka na.
Kung matibay?
Pagod na pagod din ito eh.
Ano naka, ano nasa ilalim?
Naligo. Tapos ayan, nagmamap. Mm-hmm. Tulog. Inaantok na rin yung baby namin. Sleep ka na, anak. Para maka-sleep na rin kami ni Papa. Si Papa, ayan, tulog na tulog na rin. Pa, magkumot ka na. Pa, kumot ka na. Para dire-diretso na yung tulog mo. Mm-hmm. Sleep na, baby ko. O, ito yung dalawa, oh. Nakatingin pa dito. Ayan yung higaan nila. Mamaya kukumutan ko din. Ito na rin si ano, ante. Nakakumot na. Itong dalawa, tuturuan ko na magkumot. Para hindi sila nilalamig. Sige na. Sleep na. Sleep na, anak. Mm. Hmm? Good girl ito eh. Hmm? Sleep ka na, nak. Sleep na. Ah. Sleep na. Good job yan eh. Oh, sleep na ikaw. Papa, na ano mo yung mukha niya. Sleep na, anak. Para makatulog na tayo. Kasi pag gising pa ito, ikot ng ikot dito sa kama. Pero pag ganyan, tutulog na rin siya. Hmm. Yung dalawa, ayan, ganyan lang sila. Hanggang antukin na yan. Diyan sila natutulog. Makapal na kasi yung balahibo nila. Eh, si Sky kasi sa si Bella. Di ba, ginupitan ko sila. Shh! Sleep na! Sleep na! Sleep! Cheddar! Enough na yan. Ay! Sleep na, ma'am. Tapos na, bukas naman ulit. Mm, sige na, sige na. Sleep na. So, ayun na nga guys. At matutulog na rin kami. So, maganda naman yung ano namin, yung maghapon namin ni Papsi. Kahit na sinasabi ko na ano, na napagod kami. Ito yung pagod na masaya. So, ayun. Ah, natambakan na namin. Isang araw lang yun. Kasi guys, kaya bulldozer yung ano, yung pinagpa, ah, yung pinagpapatag namin doon sa lupa. Pagkukontratahin kasi ng tao yun, sila ang mag-ano, sila ang magpapatag ng mga panambak na yun, mas mahal. So, yun na lang, bulldozer. Ang ano, ang naisip namin, mas maganda nga naman yun. Kaya minsanan na kami nagpatambak. So, ayun guys, tapos na. At nakita na namin yung sukat. Nakita namin yung, yung laki. Kasi pwede pa daw kami magdagdag doon kung gusto namin dagdagan pa. Kung pwede pa kami magdagdag. Pero, ayun na nga, okay na kami doon kasi maluwang naman na siya. Bukas, makikita ninyo yung Yung talagang napatag na. Ayun. <laughs> Tapos kaninang hapon, pagkatapos nilang magpatag doon, nagpunta pa kami ni Papzy sa bayan para magbayad naman kami. So, talagang yung pagod namin ni Papa kahit nan-, nandun lang kami sa ano, sa gilid-gilid, mainit kasi, yun ang mas nakakapagod. Plus, yung nga wala kang upuan, nakatayo ka lang lagi. Ganon. Tas nagbabantay, hindi mo na pwedeng iwan. Kagaya nun kanina, medyo nakalimutan nila yung ano, yung kung ilan na yung naitambak. Ako talaga binibilang ko talaga yun. Kung ilang load na, ilang truck na yung dumarating, binibilang ko talaga yun, guys. Kaya, <laughs> sabi ko kanina, hindi kulang pa ng isa na isang truckload. Pero okay naman sila na kausapin. So, ayun guys, ang life update namin ni Papzy sa araw na ito. Na-busy po kami doon sa aming mga, yun, yung inaasikaso namin doon. Liban doon, meron pa rin kami inaasikaso na iba. So, maraming maraming salamat siyempre una sa Diyos na Jehovah dahil, ah, another blessing na naman po yun. Talagang matagal namin na ipinanalangin yun ni Papzy at siyempre yun, meron na nga tayong ano, tataniman, yung dream ni Papzy. Thank you kay Ate Cheng, siyempre, ah, sa love niya sa amin ni Papa niya. Lagi niya kaming iniisip, lagi niya kaming inaalala. Sobra-sobra na yun, anak. Kami, mabilis kaming makontento ng papa mo. Alam mo naman yan. Kaya nga sabi ni Cheng sa akin na, yun nga yung sabi ko, okay lang, okay na kami. Okay na kami, anak. Happy na kami kung ano yung meron sa amin ngayon. Plus bonus talaga yung mga binibigay mo. Sobra-sobra. Maraming maraming salamat, anak. So, ayun guys, kahit napagod kami ni Papa, happy-happy naman kami, masaya kami. Ito yung pagod na sobrang saya dahil doon sa sorpresa na yun ni Ate Cheng. Thank you so much, anak. At matutupad na rin yung pangarap namin ni Papa na paggising namin ng umaga, meron kaming itatanim, may mga pananim kami. Siguro makakapag-alaga na rin kami ng manok doon, makakapag-alaga. Tignan namin kung makakapag-alaga pa kami ng bibi. Kasi bago umalis si Ate Pe, binibigyan niya kami ng ano, ng mag-asawang bibi doon. Ayun, manok, yan. Pero ang mahalaga doon, yung makakalakad-lakad na tayo, makakapagtanim-tanim kahit ano pwede na nating itanim dahil maluwang na yung tatamnan. Thank you so much, beautiful people, sa mga pangarap natin. Pag hindi natupad ngayon, patuloy pa rin po tayong manalangin, patuloy natin ipagdasal kung ano yung mga pangarap natin. Ang Diyos talaga ang magbibigay sa tamang panahon. So ito na po siguro yung tamang panahon para magkaroon din kami ni Papzy ng rest house namin, mga kubo-kubo, ganyan, na pwede namin puntahan, pwede kami mag-stay doon. Pag ano dito, kapag maingay dito, kaya mainit dito, pwe-, meron na kaming pupuntahan. Ayan.
So, sobrang ligaya po at <laughs> sana samahan ninyo kami sa bagong journey namin na ito ni Papzy. Samahan niyo kami sa bagong kabanata ng buhay namin ni Papzy. So, hanggang dito na lang po. Matulog po tayo ng mahimbing ng masarap na masarap dahil pagod tayo. Saka syempre, marami tayong accomplishment sa araw na ito. Thank you po sa inyong lahat and good night. <laughs> See you tomorrow. <laughs>